So, ayan mga gugma ko, ayan, magtatanghali na naman. So, ngayon magluluto na naman ako ng ulam para sa tanghalian. Ang lulutuin ko ay tinolang manok. So, ayan. Ito ang mga rekado, yung bawang, sibuya at, at luya. At ito yung chicken cubes. Ito yung manok. At ito yung papaya, pinitas ko doon sa bakuran. Nagpitas ako ng isa. Yan, ang isa sahog ko. At dahon ng sili. Yan. At malunggay. Dahil maraming bunga ang aking siling makupa. So, ayan, haluan ko siya ng siling makupa. So, ayan, tayo na mag-umpisa maggisa. Ayan, lagyan na natin ng konting mantika lang, guys. Ayan. Lagyan na natin ang bawang. Ating isang kutsa. At itong luya, pang-alis lansa. Ayan, at sibuyas. Yes, na pangdagdag aroma sa ating linuluto. So, ilagay na natin ang manok. So, atin muna isasangkot siya sa mga rekado ang ating manok. Ayan, ating muna takpan. Ayan, ating munang isasangkot siya. Ayan, para dumikit sa laman ang ating mga rekado. So, ayan, atin nang lagyan ng sabaw ng tubig pagkatapos masangkot siya ang ating manok. Ayan, ating timplahan ng asin.
Ating takpan guys para mas mabilis kumulo. So ayan, after ten minutes guys, atin nang ilalagay ang ating papaya dahil matigas ang ating papaya, lulutuin muna natin ng mga thirty minutes. Ayan, ating muna silipin kung malambot na ang ating papaya. So, kulang pa sa lambot. Ayan. Ilagay na natin ang chicken cubes. Yan, takluban natin ulit guys. Kulang pa sa luto ang ating papaya. Ayan guys. Atin ulit silipin. So, ayan, pwede na. Malambot na siya guys. So, ayan. Ay, shit. Sorry. Nalaglag yung kutsara. So, ayan, atin tikman. So, ayan guys. Matabang siya. Lagyan natin ng patis. So, ayan guys. Dahil luto na ang papaya, pati ang ating manok, ilagay na natin itong dahon ng siling makupa at bunga ng siling makupa, pati na rin ang dahon ng moringa or malunggay. So, ayan guys.
Kaya ko linagay ko guys sa salaan. Dahil pag hinugasan ko ang malunggay ay dumidikit sa palanggana. Kaya linagay ko na lang sa salaan habang hinuhugasan ko siya. So ayan, pagsabay-sabayin na natin ilahok sa ating tinolang manok ang gulay. Ang bango niya guys. Nadagdagan ang aroma ng ating tinola ng siling makupa. Ang bango niya. Tikman natin ulit. Mmm. Perfect. Tama lang ang timpla. At medyo maanghang siya dahil sa sili ng makupa at ang luya. So, ayan. Ang luya ay pang-alis lansa sa ating manok. So, ayan. Hanggang hapunan na namin to guys. Isang lutuan lang ako para tipid sa gas. Pati na rin ang aking kanin hanggang hapunan na kung may matitira pang sinangag sa umaga. So ayan, ganyan ang aking idea para makatipid sa gas. So ayan, luto na ang ating tinolang manok. So ayan. At tayo kakain na at eleven forty-five na. So ayan. Thank you for watching guys. Don't forget to follow and subscribe, like and share. Hanggang sa muli. Bye-bye and God bless. Bye!